Good morning, guys. <laughs> Let's start sa aming life update. So, nakalinis na ako dito, guys. Yun na lang. <laughs> Ay, lalaban pala ito. Wait lang. Kasi mga labada nilagay ko na doon. Yung kumot namin ni Papzy, lalabhan ko ngayon. Sana matuyo siya mamayang hapon kasi ang kakapal ng mga kumot namin dito. Hmm, kamot ng kamot. Tara na nga. Itong mga ah, pangbasahan nila eh. May binili ako na lima, remember? Para meron silang mga ano, gamiting basahan. O, tara na. Siyempre, kasama ko yung mga baby ko. Tingnan niyo, pag di ko sinabing lalabas, hindi lalabas yan. Oh. Kahit nakabuka yung pinto. Mm. Mm, tamo. Hindi sila lalabas. Mm. Mm. <laughs> Sige, payagan ko na sila lumabas. Nakakaawa naman sila dito. Dito ko lang nilagay yung mga, ano, mga kalat dito sa loob ng kwarto. Halina kayo para sumingaw yung kwarto natin. Maglilinis tayo ngayon. Mm-hmm. O, ano pa nga po ba? Ang ating life update. Nasaan na yung dalawa? Ay, tinakbuhan na ako, oh. Hello, guys. Good morning. Dito na po nagsisimula ang life update namin ni Papzy. At alam nyo ba, hinanap-hanap ko yung dalawang bubwit na yan. Nawawala sila. Kasi nagmap ako dun sa loob, sa loob ng kwarto. Ay, asan nga ba? Nahihilo na tuloy ako. Shh! Ano na naman niya? Ay, eh, sige. Yung ball pala. O, sige na, doon kayo, oh. Oh, doon. Mm. Sige, maglaro kayo doon. Alam nyo ba na wala sila, guys? Hindi ko sila mahanapan. Yung pala, nakalabas sila sa kwarto. Ay, grabe ang nervyos ko. Akala ko nakalabas na sila ng gate. Tapos si Puti, nako, ang nguso niya, nagpuputik. Putik na putik. Talaga naman itong bata na ito, ay yung batuta na ito. Kinabahan ako doon. Okay, guys. <laughs> Anyway. <laughs> Ayan. Mag-ano na, magsasalang na naman ako ng mga labahan namin. Ano po? <laughs> Uh, habang nandito ako, dito na, natapos na ako dun sa loob. Nakalinis na rin ako, guys. Nakalinis na ako. Dito sa sala, nakapagwalis na ako. Doon sa sala at saka sa, ano, sa kusina. Nakalinis na ako doon, guys. Hindi ko na binlog kasi naman kahapon, paglilinis din yung vlog ko. Gutom na yung mga anak ko. Hmm. Kalimutan ni Papa na maghanda ng pagkain nila kanina. O baka late na siya. Ano kaya papakain ko sa kanila? Bawal sa kanila yung ano, chicken. Hmm.
Ito na lang. Corned beef. May gulay sana. Walang nag-deliver ngayon. Umorder din ako ng ano nila, ng kalabasa. Hmm, walang nag-deliver. Ay, may yelo pala dito. May yelo pa pala. Kala ko wala na. Wala din kaming gulay. Ay, naku, nahulog na po. Ito na lang ang ulam ng mga baby ko. Tapos meron pa ako ditong ano, yung umbok. Ayan, gigisa. Ay, hindi ko siya igigisa. Ano ko na lang yan, lutuin ko na lang yan. Lagyan ko ng konting, paano ba? Basta mamaya na lang, bahala na. <laughs> Okay guys, medyo natatagalan ako dito. Nakikita ko yung mga anak ko parang gutom na gutom talaga sila. Gutom na gutom yung mga baby ko, kawawa naman. Isalang ko na, lagyan ko ng konting tubig para mabilis siya na ano, na lumambot. Ayan, klaseng laga na lang guys ang gagawin ko. Tapos kapag luto na ito, saka ko ilalagay yung gulay. Kakaawa sila, eh. Nakikita ko yung mukha nila talagang <laughs> gutom na. So, lagyan lang natin ito ng konting tubig. Ayan. Mm. <clears throat> Ay, kabayo. <laughs> Ayan. Salang ko lang ito guys. Pinaglutuan ni Papa ito ng ano kanina. Nagpainit siya ng ano, pansit. Bago siya umalis. Tapos nagbaon na lang siya ng ano, ng pagkain niya doon. Kasi dapat alas siyete, nandun na siya. Medyo na-late siya kanina. Tinulungan ko na nga kahapon sa trabaho doon sa ano, sa likod, ah, sa harap. Na-late pa rin siya ngayon. Sabi niya dapat daw alas kwatro siya babangon. Inawa naman ako, sabi ko sa kanya kanina, huwag kang bumangon ng masyadong maaga, yung alas kwatro. Alas singko para naman yung katawan mo. Kaya ngayon guys, alas otso pa lang, nakahiga na kami. Kasi pagod siya, pagod din ako. Tapos ang sama na naman ng pakiramdam. <laughs> Ano ba yan? Ito kasing hangin natin guys. Yung hangin kasi. Ayan, lutuin ko lang ito ha. Pagkain ng aking mga bebe. Wait lang mga bebe ko. Ah, wait lang love, wait lang. Wawa. Opo. Tapos guys, meron akong nakita doon na ano. Ito, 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 ito. Ampalaya. Kahapon yan na ano. Naulam namin. Kunin ko yung okay pa. <laughs> Tapos ito ang lalagyan ko ng sardinas. Tapos yung kabasi, yun, ulam namin ni Papa. Para may konting sabaw-sabaw. May gulay pa rin kami. Eh, sabi ni Papsi kanina, wag na ako magluto, wag na ako mag-abala. Kasi ayaw niya talaga ng ano, yung extra pagod talaga. Ano ba yan yung ano din, bintana kasi doon sa ano, sa taas.
Ay. Tignan natin yung ano, nakasalang doon. Ah. Ay, nako, sumisirit-sirit. Wait, love! Tingnan nyo, oh. <laughs> Kakaawa, oh. <laughs> Naghahanap sila ng mga nahulog-hulog dito na ano eh. Kaso mo, nakalinis na ako, guys. <laughs> Oo nga naman sila. <laughs> Hello po. Good morning po. Hi, Kuya Primo. Sana nag-enjoy kayo ni Ate Tere ng stay ninyo dito sa Pilipinas. <laughs> Patay. Yung palang alamang, naalala ko ngayon. <laughs> Dami yata akong... Ay, okay lang yan. Para yung sabaw nila. Kasi malakas si Sky sa ano, sa karne. <laughs> Tapos alam nyo ba, nangangati siya, magdamag. Ginamot ko nga yan eh. Kasi naawa ako. Ay, si Bella. Si Bella, iniwan ni Papa dun sa upuan. Alam nyo si Bella, hindi yan bababa. Hanggat hindi ko rin siya binababa. Baba ko nga pala para ano naman. Makapaglaro-laro naman yung baby ko. Kakay, naghahanap din siya. Oh, itong dalawa. Shh! Wait lang! Ito yung inaamoy nila, oh. Kanina hinila nila yan pababa. Wait lang, anak! At papakainin na kayo ni Mama. Ano na akong ko? Halika na. Halika na, baba na ikaw. Halika na, anak. Halika na, halika na. Hmm, bait naman yan. Halika na, mahal ko. Bait nito. Mabait talaga to. Ito naman sabi ko kay Papa. Ayun, maglalaba ako. Gagamitin ko na yung ano. Sabi ko kay Papa, maglabas na nito. Siyempre, pagod din pala siya. Hindi na nga ako magagalit. <laughs> Sorry na. Ayan. Yung basahan. Ay, nako. Maglagay tayo dito. So, akala, ay, ito nga pala guys. Oh, bumili ako ng ano, ng basahan. Megash. Napakaliit naman pala. Ang laki-laki dun sa picture. Oh, ganyan lang pala siya kaliit. Isang dangkal na mahigit laang. Oh, square. Pero okay naman siya. Yung kapal, okay. Kasi gusto ko nang palitan yung mga basahan namin. Pero mas manipis siya kaysa dun sa inaasahan ko. Tignan nyo naman ang mga basahan na ito guys. Oh, ang dudogyuts. Oh, gusto ko nang tang tanggalin niyaan para mapalitan naman. Ito, basahan dito. Tapos intapakan namin dito ni Papa. Minsan nakaka-slide. Kaka-slide din kasi yan guys. Pasensya na kayo ah, kung mabilis yung ano, yung galaw ng Cellphone ko kasi sira na naman yung camera ko. Cellphone na naman yung ano. Panapanahon. Alam niyo ba guys, nagpunta kami ng Maynila. Nagpi-pray talaga ako. Sabi ko sana naman clear yung makuha ko na video pagpunta namin ng Maynila. Sana gumana yung cellphone. <laughs> Yun lang talaga ang hiling ko. Gumana yung cellphone, gumana yung cellphone. Buti na lang. Ay, cellphone. Hmm, ano ba yan? Gumana yung camera ko kasi di ba guys, sira na yung camera ko. Buti nagamit namin doon, no? Nagkita-kita kami nila Ate Tere. <laughs> Okay. Pwede na ito. Lagay ko na yung gulay. Konti pa. Ayan, pwede na. Lagay ko na yung gulay nila. Maganda nga sana kung may malunggay eh. Nag-request ako kay Papa. Pero dumaan nga pala si Papsi dito. Nagpunta siya ng ano, ng bayan. Kumuha siya ng coco lumber. Alam niyo ba guys, nagpahiram kami ng mga andamyo. Ngayon, yung iba sira na. Kasi siyempre, nauulanan, naaarawan, masisira, lalo na pag coco lumber lang siya. Ay, dagdagan ko ng konting tubig. Ayan. So, ganyan lang guys. Pagkain ng aking mga baby loves. Lutuin ko lang yan. Hmm, sarap ng pagkain ng mga anak ko. Ah. Worth it yung gutom nila ngayon. <laughs> Bigyan ko sila medyo madami-dami para pananghalian na nila din yon. Para mamayang hapon na lang ang kain nila. Kawawa naman. Hindi ko na sila binigyan ng ano eh, ng biscuit nila. Yung treat nila. Meron silang treat dyan. Hindi ko na binigyan kasi baka hindi sila makakain kapag ano, oras na ng kainan. Ayan. <laughs> Lagi nila akong sinusundo. Nakakatuwa itong mga ito. <laughs> Ay, sis kayo. <laughs> Ikaw din, isundo mo din si mama kasi pinahanginan ko muna itong <laughs> Oh, ka- kay mami muna. <laughs> Teka nga. <laughs> Yung sa inyo. Halika na, halika na. Grabe, corned beef yan, guys. Sarap. Okay, sit muna tayo. Oh, sit na, sit. Hindi pwede yung ganyan, ha. Oh, sit. Sit. Ano, naglalaway na siya. Sit, love, love. Sit. Ay, naku, sit ka agad. <laughs> Mauna ka. Mas mabait ka na ngayon. Ay, ikaw. Shh. Hoy! Ito yung sa'yo. Oh, sit na. <laughs> <laughs> Ay, nako, kakaasikaso ko dito sa ating mga batuta. Tanghali na pala, dumating na si Papa. Nakalimutan ko na yung oras tuloy, guys. <laughs> Tapos andito sila Emily kanina, pero saglit lang naman sila. Tapos meron na naman dumating na bisita. Nakalimutan ko yung oras. So ito na guys yung ano, yung kabasi. Ang sarap nito. Maano siya, ma, ma tinik. Pero ang lasa, grabe. Ang sarap. Kalahating kilo yung binili ko. seventy lang dito sa amin guys, ang kalahating kilo nito. Aray. Ay, ang init. Uy, huwag kang pumitik.
Gusto ni kami matanggalin to.
In order ko. Ay, kasarap naman nito. Oh. Ayan, pang mabilisan na talaga yung ulam namin ni Papsi. Wala nang oras. Pag nagtagal-tagal pa ako, <laughs> mamaya andyan na yung mga trabahador niya. Gutom ang abot. Ito yung, ano, ito yung kamatis. Lagyan ko ng ano, toyo. Pinainit ko lang itong adobo. <laughs> Yung mga ulam namin, mga rita-ritaso, mga painit-painit. Tapos yung Bicol Express ni Papa. Papainit pa ba? Hindi na.
Okay.
Hmm. Kahapon na yan niluto kong adobo. Kaya hindi ako nagluto sa live ngayon, guys. Sorry. Bukas na lang uli. O kaya sa isang araw na lang.
Kumain na yung mga baby.
Kumain na. Kapapakain ko lang sa kanila. Nakalimutan ko nga kasi yung dalawa. <laughs> Nagmamaktol yung dalawang maliit.
Doon.
Oo. Siguro mga gutom. Tapos alam mo, pagpunta nila dito, diretso sila dito sa kusina. Diyan yung pagkain nila. Nginangat-ngat nila yung supot. <laughs> Ayaw nyo kami pakainin, ha? Sabi siguro.
Yung naamoy nila ito.
Oo, naamoy nila yung, su yung ano. Yung pagkain nila, ano, alam nila kung nasaan. Ay, aray ko. Ang bigat ng kawali na ito. Yung kawali ni IKEA. <laughs> Diba? <laughs> Kasegway pa eh. Baka naman. Sponsor tayo dyan. <laughs> IKEA. Bumili si Papsi ng ano. Oh, ulam namin guys. Mm. Yummy nurse.
Bebe, alis dyan. Huwag nang ganyan. Ay, naku. Yung mga gamot namin, naglagay na ako sa lalagyan. Aspirin, ah, uh, ano pa ba? Vitamin C, uh, B one, B six, B twelve. Ay, alam mo ba, Papa? Si ano, si Cheesy, si Cheesecake. Itong ano, pinagbalatan ng gamot. Isinubo niya. Tapos narara- naririnig ko yung crack-crack, may gumagano sa bunganga niya. Dinukot ko yung bunganga.
Meron.
Meron. Ay. Ito yung ano. Di man lang siya bumili ng maitim.
May maitim yan, nawala na.
Eh, three days naman dyan. Ito mag-ano tayo. Yung ka itong kanin guys, kaninang umaga pa ito ano. Yung nabawas dyan, binaon niya kanina. <laughs> Kumain na lang siya dun sa ano, sa bukid. Hmm.
Site.
Sa site. Nagsalang na ako, mahal.
Talaga.
Nag ha?
Sa site talaga.
Oo nga. Sa bukid ka ako, hindi ko alam. Baka mamaya mabasa ako kung anong sabihin ko eh. Sa ating farmhouse. Oh, di ba? Farmhouse. Tara na, hindi ka na. Kain na tayo, tayo naman ang kumain. Asan na yung si, ano, si Bella, binaba mo? Ayun! Ikaw ah. <laughs> Kain na tayo, guys. Too much gutomes. Dinala dito ng kaibigan namin, meron party dito bukas. Ayan, nandito na ako sa site. <laughs> Site naman. <laughs> Dito na ako sa bukid. So, ayan, gumagawa na sila ng pangporma. Yung isa, nag-assemble na. Tapos, merong doon, merong nag lalagay na ng hollow blocks. Gusto niyo makita? Puntahan natin. Okay, dito tayo sa kabila. Tignan naman natin, makiosyoso tayo sa anong ginagawa nila. Delikado itong mga ala, ano, nagkalat na yero. Pwede nang madaanan dito sa harapan, no. Tinambakan na nila. Ito yung sa may imburnal. Ito, nalagyan na ng hollow blocks. Dito, ay, nag-aasintada na sila.
Na, nakikita na. Malapit na.
Pinagkagastosan mo.
<laughs> At least may nakikita. No. Yun, kakamit na sila ng poste. <laughs> Yan, ano nila yan. Poporma na. Mm. Ayos na.
Meron pala yan.
Hmm, lahat sila naglilinis guys. Ganyan sila bago umuwi. Inaayos muna nila yung mga maiiwan. Mm-hmm. Yung isa, naglilinis din doon. Itong isa, dito din. Naglilinis. Kaya masinop itong iiwanan namin. Nakagilid na rin yan, oh. Guys, ayan, oh. Tinan nyo, oh. Ito yung sa ano, sa kaibigan namin. Oh. Grabe, luwang pala ng ano niya, lote niya. Binabakuran niya ng ganito muna. Siyempre, mauubos siya dito.
Oo.
Laki. Gastos niya dito. Baka nasa five hundred thousand itong ano na ito. Bakod pala.
Tambak.
Hindi na niya siguro hahabulin. Maglalagay na lang sila ng ano. Oo, baligi. Yung bahay na lang ang ano. Bahay na. Ang laki. C R, may C R siya. Siguro sila kailangan talaga nila ng C R, ano? Kaya po siyang pinalagay. Ha? Ay, meron na siyang poso, oh. Malaki siguro ang bahay niya kasi layo ng poso sa ano eh, C R eh.
Siguro ito mga kalahati.
Ang dami mga kabayan.
Quarter na.
Oo. Baka kalahati ito. Laki eh. Napakaluwang pala ng lote mo dito, friend! <laughs> Success! Grabe palang blessing. <laughs> Maganda guys, kasi sa ganito makakapagtanim-tanim. Tapos mag-ano na ng, ako talaga gusto ko mag, may mga puno na namumunga. Doon ako mag-i-invest ng pera. Pero sa mga ornamental lang na mga halaman, hindi ako mag-i-invest doon guys. Mas gusto ko yung pakikinabangan namin, pakikinabangan ng mga bata. Kapag sila naman yung nandito na, maalala nila kami, o ito, tanim ng mama ko, tanim ng papa ko to. <laughs> Ganun guys. Tsaka mas maganda yon yung meron kang mga puno ng ano, ng prutas, Na libre mo na nako na ano, iha-harvest. Yung hindi mo lahat bibilhin. Yung talagang gustong-gusto namin ni Papzy.